So, andito tayo ngayon sa Legazpi City. Katatapos lang ng ating training. And mamamasyal tayo dito sa plaza. Pre, anong plaza to, pre?
Legazpi Plaza.
Ah, Legazpi Plaza. Pre, saan tayo, pre? Ah, Plaza Miranda. Ah, Saint Raphael.
Silver screen.
Ah, yan. So, pupunta tayo ngayon sa kotse.
Masagasaan ka, sayang ka.
Pre! Walang pedestrian, pre!
Uy, uy, uy!
Ano ba, pre? Pre, bakit ganun sila, pre?
Saan na yan?
Pre, bakit ganun sila, pre? Hindi nag-give way, pre. Ganito ba talaga sa Legazpi?
Ang laki naman ng parkingan nila.
So, maraming tao dito sa Legazpi, mga kamaestro. And, ayan, ang layo ng parkingan nila. Alin? Ay, Maestro Quijano, pre, baka naman, pre.
Maestro Quijano, dali.
Pre, baka naman i-subscribe.
Maestro, Maestro Quijano.
Pre, may subscriber tayo dito sa Legazpi, pre. First time natin doon.
Ay, nakikilala mo na.
Maestro Quijano.
Maestro Quijano.
Oo.
Maes.
Maestro. Parang maestro. Teacher ba? Teacher. Oh.
Quijano.
QUIJ.
QU.
Pre, estudyante, pre.
QUI.
Recruiting ko na to.
No?
Ayan, oh, pre, ako mag-ano, pre.
Okay, dito ka, dito, dito, dito.
Pre, sa YouTube, pre. Yan, so shout out, pre. Baka kumita tayo.
Dito, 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 dito. Yan, yan, yan.
Anong year mo na, pre?
Ah, fourth year po.
College? Ah, Pakad.
Junior high po. Ayan.
Oh, pre, oh, pre. Oh, oh, pre.
Yeah, yeah, yeah.
Oh.
Yeah, yeah. Wala, wala.
<laughs> Rock and roll. Anong pangalan mo, pre?
Ah, MC Carlita Torrences po.
Ang grabe, oh. Anong school yan?
Ah, UST Legazpi po.
Ay, mayayaman. UST. Nag-aral din ako dyan. Sa panaginip, pre. <laughs> Ingat, ingat. Oh, di ba? Pre, may ano tayo dito. May nagsabi ano daw ang YouTube channel ko, pre.
Uy, iniwan na tayo ng dalawang yun, ah.
Mga putang ina, nasaan sila? Ay, sorry. <laughs> Nagba-vlog pala ako. Sorry, pre. Sorry. Nasa camera pala ako. Na yun, pre. Yes. Traffic dito, pre. Traffic. Parang Maynila. <laughs> Naroon sila, pre. Oh, ayun, oh.
Ay.
So, pre, baka kita'y mamatay dito. Baka kita'y mamatay. Pre, putang ina.
<laughs> Putang ina yan. <laughs> Pero bakit ganun dito?
Makakasangasa pa ko sa kaka-reels nyo eh.
Pre, hindi yon.
Ano naman ang parkingan nyo?
Yun ang layo ng parkingan nyo, ha.
Private parking yun.
Yan, pre. Power. Ang ganda ng ating maghapon ngayon. Hindi pagod. Yung mga kumpare <laughs> natin ay nasa unahan. Hayop na pare na yan. <laughs> Agoy, agoy. <laughs> Kita'y mamamatay dito sa Legazpi, hindi nag-giveaway. Pre. Putang ina, ang layo, pre, ng yung parkingan, pre. Ang layo ng amin nilakad. Oh. Ayan. Ay, alam ko na kung bakit malayo yung parkingan nila, pre. Hindi, naghahanap sila ng libre. Kaso ano sagupa nila yung may bayad. <laughs> Kilala ko yung mga yan. So, uuwi na kami sa Tabaco. Ano, uwi na kami sa Tabaco. And,
Tayo.
grabe.
Di nasampa din dito.
Ito nga pala yung kotse namin. Yung dalawa na yan, akin to. So, ayan. At saka ito yung dala namin kotse. Ito yung dala kong kotse. Tara, pasok tayo, <laughs> pre.
Kay Guillermo, ano?
Ito si Guillermo. At isa si Dondon. Parang may bagsakan si ma'am dun, ah.
Kaya nga eh. At dapat sinabi niya eh.
Yeah.
Dito si Romanito.
Oh, yeah. Yeah. Oh, yeah.
May gigil, may gigil, pre.
Sir, ako sa gilid.
Ah, ikaw sa gilid, ma'am. Sige, bye, mga kamaestro. Bye-bye!